Ayun na, maganda tanghali guys. Pangatlong araw na ni Meme dito sa amin sa Inilawan, sa dulo ng walang hanggan. Ayun, and meron silang nireklamo na isang bagay. Ano yun, Meme?
Malamok.
Malamok, kaya naman. Meme, Meme, ikaw magsabi, ikaw magsabi ng gagawin natin ngayon, natin ngayong araw.
Time to linis. It's time to linis ng paligid.
Kasi guys, yan oh, kita nyo, malamok.
Ukang ah.
Yung bahay namin is napapalibutan na ng matataas na damo, kaya naman, ito action kami. Palibasa kasi sanay na eh. Kaya hindi sanay sa lamok eh. Friend na namin yung mga lamok dito. Kaya ito guys, linis linis muna tayo. Meron pala tayong mga gamit dito. Meron tayong halabas para kay Meme. Yan, tapos meron tayong kalaykay naman para kay Jimel. Yeah, what's up?
Pumunta kami dito para maglinis.
<laughs> Oh, in inimbita talaga namin kayo para maglinis dito. Ang ganun kami mag, ano, mag entertain ng guests. And Jap, kung di pa po ako nakapag-subscribe, baka naman. Tsaka guys, meron din pala kami surprise sa dulo ng video na to. Kaya, panoorin nyo. Ilang gabi na bang masarap tulog mo, me?
Wala pa.
Wala pa? <laughs>
Wala pa.
Hindi ko na-expect yun ah. Wala pa daw ah. Hindi naman ganun kasukal ah. Hindi naman sobra-sobra. Hindi ganyan, me.
Ano ba?
Dapat maharas ka.
Ano yun? Ano ba?
Ganun-ganun lang, oh.
Wala bang gloves dito? To? See, ito marami-raming kakalay kayo si Jumel dito.
Saan?
Ayan o, sa ilalim.
Kawalisin yan, me.
Ano? Hindi to kaya walisin na yung topic na yung ano.
Alin?
Oh, may ate. Diyan na lang yung dito.
Hindi ba ako makikita? Pag umuwi ako.
Doon ka umihi. Sino nakakita sa'yo?
Ito, bakit ang daming tulya dito?
Tsaka may nagtatapon ng talya eh. <laughs> Nung si nanay ang nandito, ganun din pinagkagawa niya eh. Walang tap, walang katapos ang pagtatabas.
Kaya niya gusto magtabas kasi matalas yung itak.
Ganda na itak tatay mga ano.
Hmm.
Solid.
Solid na matalas.
Walang palya.
Puso kayo sa pagpaparos dito.
Wala kasi nadaan dito, me. Yun lang.
Yes.
Ma, what do you want?
Tabi-tabi po.
Which one do you want daw?
I want water.
Go.
Ay, it's for you, Nene.
May sito si Nene. Saan galing yan?
Uy! Sino ibigay niya sa'yo?
I want I think my my shirt.
Uh, uh, uh,
Bao-bao ah. Pati tulya, di na na tinapon.
Wala kasi nadaan dyan. Kasi pag natapakan yung tulya, ay masakit sa paa yan. Pag tinapon lang yan sa kung saan, baka maka-aksidente pa.
Diyan. Diyan na, ipunin mo lang dyan, Junel. Diyan, ipunin mo dyan. Sisigaan natin pag natuyo.
My
Diyan. Tara na.
Uy.
Me. Sana malapit lang.
Oo!
Bye.
Sana matuyo agad. Sisilaban yan ay.
You're cool.
Ulan pa nga eh.
Ang bahala mo na.
Okay,
Okay.
window pala yan. May window.
Nene, nene, wag ka dyan, wag ka dyan, wag ka dyan.
Window.
Ah, baka mahiwa ka ba yung mga mahiwa ka? So yun guys, dito naman tayo sa may ilalim. Gamit natin itong walis, susungkitin natin yung mga kalat dito sa ilalim ng bahay namin. Kasi kaya ito naka, naka-elevate po yung bahay namin. Kasi guys, ito pang lugar namin is bahain. Kaya ganito siya kataas. Yan ang balikat ko pag nakaupo. Ito yung side namin guys. Oh. Yan. Ito yung mga kalat na lalaglag dito sa taas. O, walisin natin. Tara.
Kaya ta nagpatay eh.
Bakit? Ano meron? Oh! Ah! Diyos ko po. Gapang talaga. Ha? O sige, tirahin natin yan. So yun guys, yung ano pala na napanguha namin kahapon ng mga tulya, tapos paros, tapos um, tawag doon, uh, kuhol. Eh yun, eh, hinalbusan namin ngayong araw. Binabad namin siya maghapon, kahapon, tapos ngayon lang siya, na, ngayon lang namin siya tinrabaho. Ayan, si Meme yung maghihimay para itotorta naman natin. Talagyan natin ng itlog. Ayan, si Meme.
Hi guys! First time!
Ito yung hihimayin nyo. Isang kaserola. Kaya samahan nyo siyang maghimay. Oh, magandang hapon guys. Yun. Tapos na ni Meme eh, himayin itong mga tulya natin. Ayan. Lalagyan natin ng pinong gayat na mga, mga bawang at sibuyas. Yan. Ito yung pinaghirapan namin kunin kahapon. Ganito lang siya karami.
Kala ko madami na yun.
Ayan, gagawa natin siya torta. May tayo dito itlog. Ayan, lagyan ng betche.
Lahat to?
Yeah.
Ha?
Para may ulam pa tayo bukas.
Grabe. Ilaga ko to.
Di ba? Mukhang masarap.
Pupunta ko daddy mo.
Ha?
Ayan lang nakuha niyo? Yate. Ay, ito.
See you, Tantan.
Takot, takot dyan ang init.
Ha? <laughs> Ngani.
Bihira. Tap, yan din, pwede mo yan yan nalagay. Pag kinabit mamaya.
Luwag.
Yes? You done? Okay.
Bagong brand nyo?
Brand yung bago.
Wow.
No, it's hot! Hot, oh. Nakalagay, oh, hot.
Ah, hat pa na ah, nakalagay oh.
Hey, rain is coming to town.
Testing.
Testing, testing.
Sa gulong ilalagay?
Kuya, paano, binub paano mo binubuhay yan?
Dito, binabatak mo itong tali.
Ah, hindi pala sinususian.
Yun yung. Baka may starter may.
Ayun nga yung starter.
Yun nga yung starter.
Yung ganun, parang sasakyan ba?
Yung hihilahin.
Hindi matibay itong talong to. Na.
Tibay talaga yan.
Tingin.
Ano yan ay?
Pero payat.
Not yet.
Para madumi.
Dito yung sinasabi ko. O yan ah, kasya ah.
Saan?
Mm-mm. Anong hinihingi mo?
Bagong brand new.
Tantan, di mo ba nakita si mama mo kung saan nagpunta? Andun oh, nakabitin.
Ang hinihingi mo?
Mami mo? Bakit umalis?
Ang tingi.
Umalis si mama niya.
Ha?
Oh.
Jollibee? Aba, walang Jollibee dito!
Oo. Maroon sa bayan. Pinamalayan. Nakad, kaya punta kasama, kasama ka sa Pinamalayan.
Oh!
Then ano, namimiss mo ba pumunta ng bukid? Grabe, sa sobrang bigat mo, lumulubog ka dyan eh.
Si Nene, nalutang oh. Ang galing oh.
Galing. Tatakbo lang yun dito.
Kuya Mario nga, hindi lumubog dyan.
Dapat na paandar eh. Dapat eh, hanggang hapon mo lang. Kahit nga dalawang araw pa. Ay, ikaw baka maipit.
Yan eh.
Ha, ikaw?
Siya daw, ikaw pipihit.
Yeah, ting ba. Ah, Pite.
Ginagawa na.
Pite.
<laughs> Pihit, pihit, Nene.
Ako, ako, ako. Tatay, si tatay din eh, ako na.
Makikipihit ka ha.
Hindi, hindi, hindi ko kaya.
Hindi ko kaya.
Sino? Kaya mo yan.
Hindi mo ba nga nakita yung mama mo?
Chef Boy Negro ka nga eh.
Andun nga, sabi kasama si Tin, si Tintin. Nakabitin sila.
Nakabit. Hindi na kaya sa isa. Tornilyo.
Hindi na.
Ha?
Hindi na kaya ko yan. Mas mabibilog lang yan.
Putol.